Ay mga katropa! Katropa, magandang araw. Yan, muna ako dito. Ako lang mag-isa mga katropa. Biyernes ngayon. Eh, namasada ako galing. Hindi ako nakapangisda. Eh, kahapon mga katropa, badyos mga katropa, namatay yung tiyuhin ko, yung kapatid ni mama na lalaki. Kahapon sa hapon. Eh, kami nakapangisda ngayon kasi malas daw yung kapag may namatayan tayo mangisda. Kaya tayo magpangisda. Diretso ako dito sa bukid namasada. Namasada ako pero ano, dumiretso na ako dito. Tapos dinala ko na rin yung ano, yung ano ng ano natin, pangkulungan ng manok kasi may project si John Lloyd na ano, uh, tawag yung mga ano ba, broiler, yung sisiw, project sa school nila. Tapos kuha rin ako ng bigas dito kasi baka uwi sila Juan Maya, hatid ko kasi maghanap buhay pa ako doon. Kailangan talaga magtiyaga kasi ano, kain tayo araw-araw. Hmm, oh. Kunin ko rin yung bigas dito. Dalhin ko doon pagkonsumo. Yan, naunahan pa kami nag-harvest dito ah. Wala yung malalaking ano dito. Talong. Hmm, wala nang malalaki, may, may putol na oh. Tanungin ko si mama dito. Ano, wala nang mga malalaki. Talon ko pa sana yun. Tatlo na yung malalaki. Mga bata to. Yan si mama pala yung nag, ano, nagkuha. Kasi wala daw siya ulam. Wala siya ulam. Kinuha niya tatlo. Sakto yung ano ko eh. Tatlo malalaki na yung tatlo eh. Kinuha ni mama daw, inulam nila. <laughs> Natawa ko. Tumawa si mama. Sinabihan ko na, sino ko ma? Tanong ko ni mama, sino? Kita mo yung sino kumuha dito ng talong?
Ako. <laughs> Yan, okay lang kasi si mama eh. Tatlo, tatlo daw. Nagulang na, ano, matigas na daw sabi niya. Pinabantayan nitong bahay namin dito ni mama eh. Tapos kapag bayan kami, yung makapangisda kami, bigyan ko naman siya nito eh, ng isda. Si mama. Kapag meron lang kami, bibigay talaga kami. Pag wala, wala tayo ibigay. Taas ng ginapangan ng ano, kalabasa natin. Dati maiksi pa yan ng mga tataas na. Haba na. Ang limlim to, tatlong itlog to. Yung nagbenta kami yung unang linggo ng isda dito, binigyan ko si mama talaga. Sobra yun sa ano. Ah, pero hindi umabot ng isang kilo yun. Kasi maliit lang yung huli namin. Tapos yung iba inutang pa. <laughs> Hindi pa binayaran. Yan, may sisingilin si Jhoan tatlo. Si fifty yun eh, kalating kilo. Eh, one hundred yung binta namin dito. Sa sapsap. Kalating kilo, fifty. Itatlong nangungutang dito. So, mabayaran naman nila yun eh. Okay lang yun. Tapos may grasya tayo. Wala silang utangin kapag wala kaming huli. Ganun lang. Yan. Wala na kami kabili ng tangki niyan. Mahal yan. Ito, sana marami pa to. Itong ginamit namin, kunti na lang. Wala. Gaan na. Ito, wala na to ano eh. Laman, hindi namin binilhan. Sobrang mahal talaga. Manok natin. Pagkain ko. Para hindi lalayo yung manok. Yan, dala ko na tong bigas. Kunti na lang yung bigas namin. Dalhin ko to sa tapon, wala na kaming bigas doon. Pag mag-aani na dito, aani kami. O, ako lang siguro. Kasi hindi na pwede si Jhoan. Kasi mahal ang bigas ngayon. Hindi natin ibintay, ano natin, pagiling kapag marami. Sobrang mahal na ng bigas. May sixty na. sixty plus.
A few moments later.
Yan, nakarating ako dito sa Tatapon mga katropa. Yan, hinatid ko na yung ano natin, yung bigas.
Hinatid natin yung bigas sa bahay. May umulan. Silong muna ako. Ito yung kabilya, yung bakal na ano sa pantiyon ng tiyuhin ko. Yan, kinarga ni tiyuhin ko isa. Pero to sa Mitso. Andun, inano yung ano ko, yung tiyuhin, nandun sa basketballan, sa ibabaw, sa stage. Ayun, doon. Doon yan, ano. Ayan, pagilid muna ako dito mga katropa. Ulan. Sinipon na ako ng maaga. Hindi na mga estudyante yung pasahero ko. Pasahero, pumunta din ako dito. Lapit na tanghalian. Punta na ako doon sa ano ng tiyuhin ko. Ito yung inisponsoran dati ng anonymous sponsor mga katropa. Yung binigyan siya ng blessing. Itong namatay. Yung patsak driver rin kasama ko dati. Tiyuhin ko. Kapatid ni Mama. Mama Susan. Kapatid niya. Ulan. Hangin pa. Kung hindi tayo maghanap buhay mga katropa, wala tayong ano, pang-ulam. Yung ano namin, uh, huli namin kahapon, ayun, yung malaki, yung malaking isda, ako lang bumili sa ano, sa isda namin. Yung malaki, inulam namin, eh hanggang umaga lang yon. Kahapon sa tanghalian, inulam namin, tapos umabot pa uh, kaninang umaga. Three-fourth yun. Sinasar, sina, ano, iniskabit, sinijuan, sinaksahan. Ayan, sarap na sarap yung mga bata kumain kahapon. Eh. Kanina umaga, last na yon. Ulam, ulam namin. Ayan. Yan ba, ito ng lola ko. Mama ni mama. Ito. Bahay ko nila. Mm, vulcanizing shop sa tiyuhin ko. Mm, may-ari ng tricycle na to. Yan. Punta na sana ako kaso lakas ulan. Eh, nag-aabang kami nito kagabi sa sa tiyuhin kong namatay. Eh, madaling araw na pala dumating.
Hmm, lakas eh. Ayun siya. Hmm, bawal muna mag-basketball dito mga katropa kasi may patay. Hmm, tiyuhin ko. Hindi lang natin pakita yung mukha. Hmm, okay. Sa stage sa basketballan. Gipit tayo, ma gipit tayo ngayon mga katropa, wala tayong maibigay. Yung pinsan ko. Anak ni Tito nang namatay ko. Tito. Edad pa niya mga katropa yun. Si Toto Igot. Kapatid ni Mama. Born July twenty-eight, nineteen seventy-two. Tapos namatay kahapon. September fourteen. fifty-four na siya. Maulan, wala masyadong tao, maulan. Mamayang gabi siguro to. Yan, Lunes na to ilibing mga katropa. At tatlong araw lang. Kayo pinsan ko. A J, H J. Ay. Pinsan ko rin, anak ni Kuya. Mamayang gabi maraming tao mamaya. Tatlong araw lang to, mamaya, uh, Lunes na ililibing ito. May paaralan dito sa gilid. May paaralan. Ulan. Hmm. Ito.
Diretso dito.
Ay, para. Mga katropa, nakarating na ako dito sa bahay. Yan, bumili si Jhoan ng ulam namin, sardinas. Mag-udong kami. Ubos na yung isda eh. Yung ano namin kahapon. Yung buto na lang. Hugasan pa ito maya. Ayan. May kunti pa pala oh. Yung huli namin. Pinirito yung iba, tapos iba sinarasahan. Hindi mo na ng ano. Hindi na to kasi sa amin, ito na lang mga, ito, ito na lang siya, buto-buto na. Bumili pa si Jhoan ng sardinas. Saka udong. Si Julian walang pasok. Si John Lloyd, andun pa, hindi pa nakauwi galing paaralan. Ito pa sa paaralan nila eh. Ngayon na, maulan ngayon, mainit na naman. Vigil pa ako mamayang gabi mga katropa sa tiyuhin ko. Doon sa basketballan. Yan, susubukan talaga tayo ng panahon mga katropa. Yung mga anak ko, naawa ko. Eh, pag palaging nagugutom sila pag walang pera talaga. Ano, nakakaawa talaga. Pag mayroon eh, ibusog naman sila kapag mayroon talaga kami. Eh ngayon, parang gipit talaga. Talagang masyadong ano. Yan, sa totoo lang mga katropa, pas, uh, pasma na pasma na talaga ako. Sinisiguro ko lang pinapakain yung pamilya ko, mga bata pati si Jhoan. Kaya ako napasma na talaga ako. Hindi lang sa pagmamayabang mga katropa, totoo talaga, promise. Uh, don't skip ads mga katropa para makasahod naman tayo mga katropa. Malaking tulong na po yun sa amin kasi tatlong buwan na walang sahod-sahod sa YouTube. Tatlong buwan na ngayon. Sa susunod, uh, ba, ah, sa susunod na buwan, pangatlo na, wala pa rin akong sahod sa YouTube. Ewan ko ba yung bakit maliit lang yung revenue ng ano, ng dollar ko ngayon. Please don't skip ads mga katropa. Ano talaga yung hingi ko sa inyo. Para mayo na naman tong pinaghirapan nating video. Yun lang. Parating na si Jhoan. Saan palit Jo? Miswa o dong? Miswa o dong? Umlagay pa itong kuwan sili. Ha? Yung miswa at udong pala yung binili nila. Kamatis, bawang.
Mga lagi kamatis, utso na.
Utso. Uy, mahal ah. Yung kamatis, utso, ito lang.